Day in my life is a full-time mama's content creator, may anak na pasaway. For today's video mga mami, ay ayusin natin itong damitan natin at ililipat natin dito sa kabilang side. At tara, samahan nyo akong maglinis dito Maria. At ito pala, tinanggal ko muna yung gamit or mga unan dito sa kabilang side kasi lilinisan natin at dito natin ipapalit yung mga damitan natin kasi medyo nai-stress tignan ng mami nyo magtingin dito, kaya babaguhin na lang natin muna ang saan natin lalagay ating mga damitan para naman kahit papano medyo okay-okay naman itong loob ng kwarto natin. At pagpasensya nyo na mga mi, ngayon na nakagawa ulit ng mini vlog ang mami nyo dahil ilang mahigit na sigurong tinatamad magawa ng content, kaya nga nagbaba yung mga earnings, earnings at saka yung ano ko dito sa dashboard. Pagpasensya nyo kay ngayon lang talaga nakagawa ng person kasi parang tinatamad ako eh. Kasi lagi kasi ako sumasama sa asawa ko. Gusto lagi magsama. So ayan guys, nilipat ko na siya dito guys. So ayan, yan pala yung mga gamit kasi natanggal ko na yung medyo makalat na. So ayan guys, medyo nagwalis-walis lahat. Linisan na ng konti para matanggal-tanggal yung malikabok. Kasi yung side dun guys, medyo malikabok kasi kaya tinanggal ko. So ayan guys, nalinis-linisan lang natin. At ito guys, nilagay ko na sila dito. At kahit papaano maiwasan naman malikabukan ang ating damit dahil wala tayong lagyan ng damit mga mi, kundi mga paganyan-ganyan lang talaga tayo. So ayan guys, nilagay ko na yung mga damitan namin ng aking asawa at ng aking mister. Yung mga dalawang box dyan na color green guys, isa anak ko po yan guys. So yung sa amin guys is ganyan lang po kasi wala po kaming damitan talaga lagyanan. So pagpasensya nyo na kailangan talaga magmalinis at maiwasan ang malikabukan. At so ayan mga mi, natapos ko na palalagay ang mga damitan namin ng aking asawa. So sinunod ko dito sa kabilang side, yung saan, saan ko nilalagay yung mga punda namin at saka yung mga jacket. Kasi dito ko siya ilalagay sa gilid at nilinisan ko lang at tinanggalan ko lang talaga ng mga ano, anik-anik or yung mga madudumi talaga dito guys. Ay nako, ngayon lang talaga nakapagawa ng mini vlog ang person. Si mga mi, alam niyo naman ang mami nyo is juntis na naman. So may second baby na naman tayo soon ito next year. So ayan, medyo tinatamad ang persons gumagawa ng content. So ngayon lang medyo na sipag-sipagan ang mami nyo magawa ng content mi. Ay naku, yung ko ba sa pagbubuntis ko nito may, medyo parang tinatamad ang person magawa ng content o maggalaw dito sa gawain bahay. Hindi, parang tinatamad ako maggawa ng video ba, parang ganun, parang nakakaselan ako, Charles. So ayan mi, finally yes, ito na, tapos na rin, nalipat na natin yung mga gamit. So ayan, di ba medyo maliwalas na tignan unlike kanina. So dito ko pa nilagay yung mga ano namin, unan. So ayan, dyan na yung mga damitan. So hanggang dito na lang po talaga. At maraming salamat sa panonood nyo. Supportahan nyo pa rin ako. Thank you for watching. Bye bye. Mwah!